Para sa aking balitang showbiz, tuluyan nang kinumpirma ni Nadia Montenegro na totoong nagkaroon siya ng anak kay Baron Geisler. Sa interview dito ni Boy Abunda, diretsang sinabi ni Nadia na matagal na niyang inamin na may anak siya sa ibang lalaki at iyon umano ay kay Baron kung saan mag 18 years old na umano sa darating na buwan ng Agosto. Nangyari umano ang pagkakaroon niya ng anak kay Baron noong 2006 habang karelasyon niya pa noon si dating Caloocan City Mayor Macario Boy Asistio. Ito umano ang dahilan kaya siya nagpa-interview ulit, hindi para sa views at hindi rin para mag-trending dahil hate na hate niya raw ito. Ginawa niya raw ang muling pagpapa-interview para lagyan na ng exclamation ang lahat. Kasabay nito ang pagbira ni Nadia kay Cristy Fermin na nagbunyag ng kalagayan niya noon. Ayon sa aktres, 17 years ago umano ay may nagbunyag na isang tao tungkol sa buhay niya na wala umanong karapatan na gawin iyon dahil ng mga oras na iyon ay inaayos pa niya ang lahat. Hindi man lang daw kinonsider ni Christy ang kanyang pinagdadaanan at ang pinagdadaanan ng kanyang mga anak at kung ano ang pwedeng mawala sa kanya. Ngayon daw ay muling pinagpiestahan ang nangyari sa kanya 17 years ago. Kung nagkamali man umano siya ay ayaw niya itong tawagin pagkakamali dahil si Sofia umano ang isa sa pinakamagandang babae hindi lamang sa mukha kundi pati ang puso nito at hindi raw nito deserve ang mga nangyayari ngayon.